Mga ka-farmers, magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon sa taniman ng ampalaya. Kahapon, nag-spray sila ng pesticide dahil nakita natin na grabe yung atake ng uod sa mga dahon, kinakain nila, tapos yung udlot kinakain din. So yung bunga kinakain din. So marami talagang damage. So ating titingnan ngayon yung ampalaya, kung yung pag-spray kahapon is effective ba yung ginawang pag-spray kahapon.
Patay na.
So may nakita tayong uod dito. Oh, meron nga, pero tingnan niyo guys. Hindi na siya gumagalaw, di ba? Parang yan.
Wala ba ito? Ang galikit, patay na.
Ginamit na pang spray is yung Brudan at saka yung systemic pangontra dun sa umataking peste sa pananim na ampalaya. So kahapon nag-spray sila. Kanina namang umaga naglagay sila ng abono. So unsa nga abono imong gibutang pa?
Kuan. 14-14 ug ammonium.
So dalawang abono pala yung nilagay. 14-14 at saka ammonium. Ammonium sulfate. Distansya pa yung paglagay ng abono.
Sa kadangaw.
So
Sa kadangaw gikan sa punuan.
mga isang dangkal yung layo mula sa pananim na ampalaya yung paglagay ng abono. Mga distance is isang dangkal. So nakita natin dito yung may isang palya na malaki na. Parang ready to harvest na. 3 days before harvest, mag-spray ng pesticide dito sa pananim ng ampalaya. So sa Lunes is panglimang harvest na nila. So titingnan natin yung kung ilang kilo yung ma-harvest nila. Sa lahat ng viewers na tumitingin sa vlog na ito. So Kung gusto niyo po ang vlog na ito is subaybayan niyo po ako at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka mag-follow sa aking Facebook page. May time kayo, i-share niyo na rin yung video na ito tungkol sa farming.
Wala na po do.
Dito kami lumaki at saka dito din kami namubuhay sa pagtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay. So ngayon, ang tinanim ng father ko is yung ampalaya. So kasi ngayon yung ampalaya is mahal yung kilo ng ampalaya. Kunti lang yung supply ng ampalaya doon sa merkado. So mas pinili ng father ko na magtanim ng ampalaya. So kasama niyang magtanim si Tito, si Uncle Tito. Yung minsan pinag-outro natin sa ating vlog. Ibig sabihin patay na yung uod. Kahit nakatago pa siya doon sa dahon ng ampalaya.
Infected ang kuan, medisina.
Bali nakabalot siya, nagko-cover siya pero patay na. Siguro lumabas yan paggabi, o di ba natamaan ng ligaw na pesticide. So yun, napatay siya. Para sa akin guys, yung stage na ganito is pang-apat nila na harvest. Pero mga ilang buwan kaya mula pagtanim pa, mag-harvest yung ampalaya.
Pero kani gamay kuan. Mayo 18 man siya gipugas.
So dapat yung harvest niya
Pagka Hunyo 18 sa kabulan, pagka Hulyo 18 magduha niya nagharyo, harvest man siya og kuan.
anong buwan?
8 pa sa kuan, Hulyo. Kasagaran kay duha ka bulan tunga ana mag-harvest kat kani gidali ra.
2 ka bulan.
Duha ka bulan wala nang harvest na.
So yun guys, yung ibang ampalaya mag-harvest pala mula sa pagtanim hanggang sa pag-produce ng bunga is nasa 2.5 buwan.
Dalawang sa duhang bulan tunga.
So ang nangyari dito, nag-harvest sila hindi pa umabot sa 2.5 buwan yung puno ng ampalaya natin, yung tanim ng ampalaya. Na so nakapag-harvest na sila, which is a good thing. Parang early yung nangyari na harvest. Para sa akin, yung stage na ito is ito yung stage ng yung baga, yung time na ito, yung andito siya sa production stage. So ito yung time na dapat natin alagaan talaga yung ampalaya natin. So bigyan ng ano yung abono, tapos bigyan ng pesticide para protection sa mga bunga at saka puno ng ampalaya.
Manok, kuan.
Pero baka sa susunod na vlog, no, ipapakita namin yung paano lutasin yung namamatay na puno ng ampalaya.
Manok.
Hindi tayo matutulog para sa paghahanap ng solusyon kung paano lutasin yung namamatay na puno ng ampalaya.
Ang nangyari is nag-research tayo, no? Kumuha tayo ng idea sa ibang mga vlogger tungkol sa kung paano lutasin yung mga ganitong puno, yung namamatay na puno ng ampalaya. So hopefully, sana yung sinabi na vlogger na yon, tunay yung ginawa niyang solusyon or magiging solusyon, or kung hindi man lang malisin lang yung pagkamatay ng puno ng ampalaya. So susubukan natin yung method na yon. So isi-share ko sa inyo yung pamaraan na yon pag nagamit na natin dito sa farming ng ampalaya. Kanina daw nilagyan niya ng abono kasi buhay pa. Pero ngayon hapon, ngayong hapon patay na. Kahit ganun pa man yung nangyayari, wag po tayong mawala ng pag-asa, diba? Sa opinion ko, kung malaki ba ang kita sa pagtanim ng ampalaya. So ang masasabi ko lang, malaki ang kita pag yung tinanim mo na ampalaya is walang damage, so less lang yung mga reject, yung mga puno ng ampalaya is nagsusurvive, yung walang patay. Pag walang patay yung puno, ibig sabihin nun, maganda yung harvest. Dito kami nakapag-aral sa pagtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay tulad ng ampalaya. So, kaya ipagmalaki natin yung buhay farming, yung buhay saka. Kasi wala tayong malulutong gulay pag wala yung mga kasaka natin na nagtatanim ng gulay. Guys. So, wag natin maliitin yung mga ka-farmers natin dyan. Hindi dahil sa kanila, wala tayong makain ngayon. Hanggang dito lang po yung vlog natin sa araw na ito. At mabuhay po tayong lahat, mga ka-farmers. Don't forget to subscribe and click the notification bell para magiging updated kayo sa aking YouTube channel. At huwag nyo na rin kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, Tambayan Ni Roni Vlog. So mga ka-farmers, magandang buhay at mabuhay tayong lahat.